Hi! Dito naman po sa video na ito, gagawa po tayo ng Dream Cake in a Tin Can. Huwag po kayong mag-alala kung wala po kayong oven kasi makakagawa pa rin po kayo nito. Ito po pwedeng panghandaan, pwede po nating ipangregalo, lalo na po ngayon na papalapit na po ang Valentine's. At higit sa lahat ay pwede po natin itong negosyohin. Kaya stay tuned lang po kayo hanggang dulo kasi yung inyo pong maaaring katanungan ay nandito na rin po sa video. At syempre, kung gagawin po natin itong business, sasamahan po natin ito ng costing para may idea na po tayo sa puhunan at sa posible pong tubuin. Okay? Let's do it! Mga sangkap sa ating cake mixture. Unang-una, 1 1/2 cup cake flour. Pero pwede rin naman po ang all-purpose flour. 1/2 cup brown sugar, 1/2 cup white sugar, 1/4 cup at 2 tablespoon po ng oil. 1 cup ng tubig, 1/4 cup cocoa powder, Dutch po ang aking ginamit, 1 tablespoon vanilla flavor or vanilla extract, 1 tablespoon ng suka, 1 teaspoon baking powder, 1 teaspoon baking soda, at 1/2 teaspoon po ng ating asin. Iodized po ang aking ginamit. Para naman po sa ating chocolate pudding, gagamit po tayo ng isang lata ng evap, kahit ano pong brand, pwede po yon. 1 cup white sugar, 1/2 cup cocoa powder, 3 tablespoon ng flour, 1/4 teaspoon ng instant coffee, Nescafe po yung aking ginamit. At gagamit po tayo ng 1/4 cup ng mainit na tubig. Para naman po sa ating milk chocolate, gagamit po tayo ng 250 gram ng chocolate bar. Kahit ano pong brand, pwede po yon. At gagamit po tayo ng 1/2 cup ng oil. Ang una po muna natin gagawin ay yung ating pong cake na gagamitin. Pero salain po muna natin yung ating pong mga dry ingredients. Unahin na po natin itong ating flour. Ito po, pwede po kayong gumamit ng all-purpose flour. Pero syempre, mas maganda po kung cake flour po yung inyong gagamitin para mas malambot. At ilagay na din po natin yung ating cocoa powder. Nagawa po natin ito para yung buo-buo po ay mabawasan. Yung ating baking powder, baking soda. Ilagay na din po natin itong ating brown sugar. Ito po nakakapagpadagdag para mag-moist po yung ating cake. At kung itatanong nyo naman po, Ate Tipid Tips, pwede po bang lahat ay brown sugar? Pwede po yun. 1/2 cup white sugar, vanilla, ating asin, vinegar. Huwag po kayong mag-alala, hindi po aasim yung inyong cake. Nakakatulong po ito para mas umalsa po yung ating nilagay na baking powder. Or mas umalsa po yung ating cake. Yung ating oil, haluin lang po natin. Ito pong ating tubig.
Pag nailagay na po natin yung ating mga ingredients, haluin lang po natin ng dahan-dahan. Para sure po tayo na walang buo-buo, atin pong salahin. Ito po, ganito na po ito kalapot. At ang gagamitin po natin paglulutuan ay ito pong ating tin can. At ang size po nito ay 6 by 2. Bali, gagamit po ako ng kulay red para kung gagawin po natin itong business, tamang-tama po ngayong Valentine. Pero merong heart po nito. Hindi lang po ako nakabili kasi naubusan na po sila ng stock. Hindi naman po silang kulay na rose gold. Kung halimbawa, gagawin po natin itong panregalo or gagawin po natin itong business, depende na po sa atin kung ano po yung gusto po natin paglagyan or kulay. Lalagyan po natin ito ng parchment paper dito po sa loob para yung atin pong cake ay hindi po dumikit. Bali ito po ay binilog ko na lamang po para sakto po dito sa loob. Nailagay na po natin at yung ginawa po nating mixture po ng ating cake ay naka 600 ml po tayo. Bali dito po, bawat lata ay maglalagay po tayo ng 200 ml. Kaya tayo po ay makakatatlong dream cake. Ilagay na po natin dito. Gagamitin ko po itong 1 cup. Hindi na lang po natin ito pupunuin kasi ito po ay 240 ml. Ngayon, ang sunod na po natin gagawin ay i-bake na po natin ito. At huwag po kayong mag-alala kung wala po kayong oven kasi makakagawa pa rin po kayo nito. Ito pong ating dalawa ay lulutuin po natin sa oven at ito naman pong isa ay lulutuin po natin sa improvised oven. Habang ginagawa po natin ito kanina, nag-preheat na po tayo ng atin pong mga gagamitin na paglulutuan. Lulutuin po natin ng 170 C Celsius. Up and down po yung apoy niya. At 25 to 30 minutes po nating lulutuin. Balikan po natin yan after 30 minutes. At yun naman po sa ating improvised oven ay pinainit na din po natin. Bali ito po ay wala pong tubig sa loob. Ang ilalagay lang po natin ay yung gagamitin po natin na patungan po ng ating cake. Hindi po natin idadirect na ipapatong kasi po masusunog. Ito po, lulutuin lang po natin ng low to medium para maganda po ang pagkakaluto ng ating cake. Balikan po natin yan after 30 minutes din po.
Habang niluluto po natin yung ating cake, magluluto na po tayo ng ating chocolate. Pagsasama-samahin lamang po natin yung ating mga ingredients. Ilagay na po natin itong ating evap, asukal, cocoa powder. Sasalain ko po ito para mabawasan po yung buo-buo. Pero pwede rin naman po ang hindi. Yung ating flour. Ito, kailangan po natin ng mainit na tubig para pantunaw po natin sa ating coffee. Naglalagay po tayo nito para enhance po sa lasa po ng ating chocolate. Ngayon, i-mix lang po natin to ng ayos. Lagay na din po natin. Pag na-mix na po natin, pwede na po natin itong isalang sa ating apoy. Ito po ay lulutuin lamang po natin sa mahinang apoy at kailangan po ay lagi po nating hahaluin para yung ating pong chocolate ay hindi po masunog. Ito po kung gusto nyo po ng mas pino, pwedeng bago nyo po lutuin ay salain po muna. Bale ako po hindi ko na po sinala kasi ito po ay mapapalagay sa second layer po ng ating dream cake. Maintain lang po natin sa gusto po nating lapot. Bali, nagdagdag po ako dito ng 4 tablespoon ng harina. Bali, nailagay na po natin ay 7 kutsara po ng ating harina. Kung kayo po ay magdadagdag ng harina, huwag nyo pong idadirect na ilalagay po agad. Kailangan po ay tunawin po muna sa malamig na tubig. Sa ating pong description box, ilalagay po natin ang ating mga full ingredients po na ating ginamit. Patayin na po natin ang apoy at okay na. Set aside din po natin at iintayin din po natin itong lumamig. Naluto na po natin itong ating chocolate pudding. Ngayon, magme-melt naman po tayo ng ating chocolate. At ang gagawin po natin ay yung tinatawag po na double broiler. Yung tubig po yung ilalim at ipapatong po natin yung mangkok natin. Ilagay na din po natin itong ating oil. Kahit anong oil, pwede nyo pong gamitin kung alin po sa tingin nyo ang mas healthy. Dalahin na po natin ito sa ating paglulutuan. At huwag nyo na nga po pala akong gagayahin. Kailangan na po ay hatiin nyo po ito ng maliliit para hindi po tayo mahirapan sa paghahalo. Ewan ko nga pa ba't hindi ko to hinati-hati.
Oh no!
Nahirapan tuloy tayo sa paghahalo. Ito po ay tutunawin po natin sa mahinang apoy po lamang. Kasi kapag nilaksan nyo po yan, ang mangyayari po dyan, pwedeng mabasag po itong ating mangkok. Ito po ay intayin na lang po natin na mag-melt. Ngayon, tunaw na po itong ating chocolate, iset aside lang po natin. Ngayon, after 30 minutes, i-toothpick check na po natin kung luto na.
Ito na po yung ating cake. Pababayaan po muna natin dyan para maluto-luto pa po. Intayin na lang po natin na mag-cool down po dyan. At i-check naman po natin ayun sa ating improvised oven. Luto na din po yung sa ating improvised oven. Patayin na po natin yung apoy at hayaan din po muna natin na lumamig po ng kaunti para maluto-luto pa po yung ating cake. Malamig na po itong ating cake at maglalagay na po tayo dito ng ating chocolate pudding or chocolate ganache na ating niluto. Bali, yung niluto po natin ay naka 600 ml din po tayo dito. Maglalagay po ulit tayo dito ng tig to 200 ml. Medyo makakalimutin yata po tayo ngayon. Nakapaglagay na po tayo agad ng ating chocolate syrup. Hindi ko pa po napakita sa inyo yung luto po natin sa oven at sa improvised oven. Ito po yung luto natin sa oven. Maganda din po yung pagkakaluto niya at malambot din po siya at yung ibabaw ay medyo may pagka-crispy po. At ito naman po sa ating improvised oven, ito naman po ay sobrang lambot po nito. Pero maganda din po ang pagkakaluto. Okay lang po yan na medyo may crack kasi ito naman po ay matatakluban po ng ating chocolate. At ituloy na po ulit natin to. Yan, ilagay na po natin yung ating chocolate at ilagay po muna natin to saglit sa baba po ng ating ref. At least 5 minutes, basta mabuo lang po yung inilagay po nating chocolate dito po sa ibabaw.
A few moments later.
Ngayon, ito po ay napalamig na po natin yung atin pong minelt chocolate. Tayo po ay naka 300 ml. Ngayon, lalagyan po natin ito ng tigwa 100 ml. Gagamitin ko pong panukat ay 1/2 cup. Bali, hindi po natin ito pupunuin kasi ito po ay 120 ml. Nalagyan na po natin ng ating minelt chocolate. Gagamit po tayo dito nitong ating choco chips. Isa lang po yung lalagyan po natin ng chocolate sa ibabaw para maipakita ko pa po sa inyo ang iba pa po nating pwedeng itoppings. Ibalik po muna ulit natin to sa ibaba po ng ating ref. Mga 3 to 5 minutes, kukuhanin na din po natin ito kasi saglit lang naman pong patigasin.
A few moments later.
Ngayon, napalamig na po natin ulit ito. Ito pong dalawa ay lalagyan po natin ng toppings o design po sa ibabaw para mas maganda pong tingnan. At gagamit po tayo dito ng ating Dutch Cocoa Powder. Madali lang naman po ito kasi ito po ay lalagyan lang po natin ng cocoa sa ibabaw. Ito naman po kahit kaunting cocoa lang po ang mailagay natin kasi basta magkaroon lang po siya sa ibabaw.
Bali itong isa, hindi na po natin lalagyan ng design. Purong chocolate na lang po. Yung ating nilagyan ng cocoa powder sa ibabaw. Ito naman po yung chocolate chip. Nasunod naman po natin gagawin, tikman po muna ito ng mabilis po lamang para makapag-costing na po tayo. Ngayon ay tikman na po natin.
Oh my God! Wow!
Natikman na po natin itong ating dream cake at sigurado unang-una itatanong nyo, Ate Tipid Tips, matamis po ba yan? Ang masasabi ko po dito, sakto lamang po yung tamis. Yung ating pong cake na ginawa, malambot po yon at masarap po yung pagkakaluto. Yung inilagay po nating pudding chocolate, ang ganda po ng pagkakaluto nun kasi kapag kinutsara po natin yon, umaagos po yung ating chocolate at yung milk chocolate po natin sa ibabaw, makunat-kunat po kapag ginutsara po natin yon. Kaya ito pong ating dream cake na ginawa, saktong-sakto po ito ngayong papalapit po na February. Pwede po nating ipanregalo sa mga mahal po natin sa buhay at syempre pwedeng-pwede po natin itong negosyohin. Kaya ngayon tayo po ay magko-costing na para magka-idea po tayo kung magkano po ang puhunan at sa posible pong tubuin. At yung lagi ko pong sinasabi, yung costing po na ginagawa ko ay dito po sa lugar namin. Magko-costing pa rin po kayo na sa inyo kasi iba't iba naman po tayo ng lugar. Iba't ibang presyo po ang nabibili po natin. Basta ang mahalaga po doon, binibigyan ko po kayo ng idea kung paano po natin i-costing yung atin pong mga produkto. And unahin po muna natin ang costing po sa ating cake. Umpisahan po natin sa ating cake flour, 1 1/2 cup, 7.50. Sa ating pong white sugar at brown sugar, pagsamahin na po natin, 10 pesos. Pero labis pa po yan kasi mas mura po ang ating brown sugar. Pagsama-samahin na po natin kasi tigkakaunti lamang naman po yon yung ating salt, baking soda, at baking powder. Tuusin po natin sa 2 pesos. Cocoa powder, 6.50. Sa atin pong oil, 5 pesos. Suka at vanilla, tuusin na lang po natin sa 2 pesos. Kaya ang total po lahat ng puhunan sa atin pong cake ay 33 pesos. Pero magpa-plus pa po tayo doon ng ating other expenses. Sa ating pong gas or electric po yung ating gagamitin, tuusin na lang po natin sa 20 pesos. Mag-plus na din po tayo ng ating labor, pagsamahin na po natin sa pagluluto at sa paggagawa ng ating cake, 20 pesos. Kasi kaunti lang naman po yung ating ginawa. Kaya ang total po lahat ng ating puhunan ay 73 pesos. I-divide po natin sa tatlo kasi tatlo po yung ating nagawa at ang kalalabasan po nun ay 23.33. Ngayon, tuusin naman po natin yung ating chocolate pudding na niluto. Isang lata ng ibap, 23 pesos.
1 cup sugar, 10 pesos. Sa atin pong flour at instant coffee, 5 pesos. At cocoa powder, 13 pesos. Kaya ang total po lahat ay 51 pesos. Ngayon, divide po natin sa tatlo kasi tatlo po yung ating nilagyan. At ang kalalabasan po nun ay 17 pesos. Ngayon, tuusin naman po natin ay yung ating minelt chocolate. Bali, ito po ay 500 grams at ito po ay 120 pesos. Kalahati po yung ginamit natin dito, kaya 60 pesos po ang ating puhunan. At mag-plus na din po tayo ng 10 pesos para po sa ating oil. Ang total po lahat ay 70 pesos. Ngayon, i-divide po natin sa tatlo kasi tatlo po yung nilagyan natin at ang kalalabasan po nun ay 23.33. Ngayon, tuusin na din po natin itong ating chocolate chips na inilagay at kung maglalagay po tayo ng cocoa powder, tuusin po natin sa 10 pesos, labis-labis pa po yun kasi kaunti lamang naman po ang inilagay natin. Itong inilagay ko pong ito sa ibabaw, pumatak lang po ito ng 1 tablespoon. Sa ating pong 10 pesos, i-divide po natin sa tatlo kasi tatlo po itong lalagyan natin. Kalalabasan po nun ay 3.33 po ang puhunan po kada isang toppings po sa ibabaw. Ngayon, natuos na po natin yung ating cake, yung ating chocolate pudding, yung ating milk chocolate, at yung ating pong toppings. Ang total po lahat ng ating puhunan ay 204 pesos. Ngayon, ang tuusin naman po natin ay kung magkano po ang puhunan dito sa isang dream cake po natin. Okay? Umpisahan po natin sa cake po natin, 24.33. Plus po natin yung ating chocolate pudding, 17 pesos. At plus na din po natin yung ating milk chocolate, 23.33. At yung atin pong inilagay na topping sa ibabaw, 3.33. Kaya ang total po ng puhunan natin sa laman sa loob ay 67.99. Pero magpa-plus pa po tayo doon ng atin pong lalagyan. Ang presyo po nitong kulay red ay 48 pesos. Ang total po lahat ng puhunan natin dito ay 115.99. Ngayon, dun po sa ating gold na tinikman po kanina pero nakain na po nila, ang presyo po ng ganitong lalagyan ay 42 pesos. Mas mura po kumpara dito. At kapag yun po ang tinuos natin, ang puhunan po doon ay 109.99. Dahil kaunti lang naman po ang diferensya po ng presyo natin, dito lang po nagkatalo sa lalagyan, isang presyuhan na lang po yung ating gagawin. Ito po pwede po nating ibenta ng 180 to 200 pesos. Pero yung sinasabi ko po, depende pa rin po sa atin yon kung magkano po ang ipepresyo natin. Basta ang mahalaga po doon ay alam po natin ang puhunan po kada isang lalagyan para magpresyo man po tayo ng medyo mababa-baba para abot kaya po ng mga kahangga natin or mga kaibigan natin.
eh alam po natin na meron pa rin po tayong tutubuin. Okay? Dito po sa lugar namin, pwede ko po itong ibenta ng 190 pesos. Times 3 lang po natin para magka-idea po tayo kung mapaubos po natin ay magkano po ang ating mapapagbilhan. Kapag iti-times 3 po natin yon, tayo po ay bebenta dito ng 570. Ngayon, i-minus po natin yung 204 na puhunan at tayo po ay tutubo dito ng 366. Ngayon, bigyan ko lang po kayo ng halimbawa kung kakaririn po natin itong pagtitinda po ng Dream Cake, lalo na po ngayon na magba-Valentine's na. At hindi na lang po tatlo yung nabebenta natin, na dodoble na po natin yon. Posible na po tayong tumubo ng 732 pesos sa 6 na lata lamang po yon. Tapos inaraw-araw po natin ang pagtitinda or madami na po tayong napapa-order. Ipagpalagay na lang po natin, tinutubo na po natin yung 732 pesos. Pag itimes 30 days po natin yon, posible na po tayong tumubo ng 21,960. Para sa akin po, hindi po imposible na kitain po natin yung halaga na yon basta sasamahan lang po natin ang sipag, tiyaga at diskarte, hindi po imposible yon. Basta mahalaga po dito, aalagaan po natin at fresh po lagi yung ating ibebenta. Ito po, pwedeng-pwede po natin ibenta online, sa Facebook natin, i-post po natin sa mga katrabaho at higit sa lahat, pwede po natin itong negosyohin kahit tayo po ay nasa bahay po lamang. Yung magpapagawa po tayo ng karatula, picturean lang po natin, isama po natin sa pagpiprint. Pwedeng made to order po yung paggagawa po ninyo para laging bago po ang ma-order po nila. At sana bago po nagtapos ang video na ito ay meron po ulit akong naidagdag na negosyo idea po sa inyo. Bago po muna ako magpaalam, shoutout lang po muna ako ng mabilis po lamang sa atin pong mga katipid tips. Shoutout po kay Ma'am Marites Tubig na lagi pong nakasubaybay sa atin. Out na din po kay Ma'am Lisel Ann Cristo Francisco. Lagi daw po siya nakasubaybay sa mga video po natin. Nakaka-inspire daw po yung mga video natin at nakaka-motivate lalo na daw po sa tulad niya na naghahanap po ng extra income. At habang nanonood, kasama niya po ang kanyang dalawang chikiting. Yan. Hello! Shoutout po sa inyo, Ma'am Lisel Ann Cristo Francisco. At kung bago kayo po dito sa ating channel at hindi pa po kayo nakakasubscribe, mag-subscribe na po kayo at huwag niyo na din pong kalimutan pindutin ang bell button para pag may mga upload po tayo, updated po kayo. At huwag niyo na din pong kalimutan yung ating second channel, Tipid Tips at Iba Pa Family kasi kapag meron po tayong happenings, pag-giveaways, collaboration, dyan nyo po unang malalaman. At huwag nyo na din pong kalimutan yung ating FB page, Tipid Tips at Iba Pa, para pag nasa FB po kayo, updated pa rin po kayo pag may mga upload po tayo. At doble-doble ingat pa rin po tayo at sumunod po tayo sa alituntunin ng ating pamahalaan. Kaya kita-kits na lang po ulit sa ating mga next video. Marami pong salamat. Bye-bye!